Ang sistema pala nila bro, bawat isa sa mga kapatid na nakakapansin sa'yo o nakakita sa mga post mo, mag, magkakaroon si, ano, magpapatotoo sila laban sa'yo. So, ang ginagawa nila bro, yung iba, wala naman laban sa akin. Tapos ang sabi sa akin nung, ano, nung diakono nila, o fixed servant, ah, may, meron ka bang laban sa aral ni Kuya? Sabi ko, sa laban, sa aral ni Kuya, may laban ako. Pero sa aral ni Kristo, wala akong laban. Sabi ko gano'n. Kasi ang pananampalataya ko, ang natutuhan ko kay Brad Eli, kapag mali, dapat umalis ka eh.
Mm.
Huwag kang mananatili sa mali. Eh, pag alam mo mali, dapat umalis ka.
Mm.
Uh, yun yun eh. Eh, ang nangyari bro, nagkaroon kami ng pagtatalo. Ah, kasi ang punto pala roon bro, hinahanap ko sa kanila yung debating gawang mabuti kung saan sa Bible yun. Hindi nila maipakita sa akin yung sitas. Ang nangyari, nagalit sila sa akin at pinagbawalan akong dumalo na sa, sa Zoom. Ang sabi nila sa akin ay huwag na raw ako dumalo at isasabihin daw sa mga kapatid na uh, huwag ko papasukin sa lokal. And then, ayun, simula nun, Brad, ang, yung account ko pala noon ay ikinalat nila sa social media. Umabot pa nga sa international, sa ibang bansa kasi talagang pinag-utos na i-block ako.
Mm. Mm.
Pinag-utos nila i-block ako kasi ang mga friends ko dati, marami, umabot ng ilang libo. Nung panahon na yon bro, ay ang ginawa nila ay talagang pinagbablock ako. Pati unti mong relatives ko nakaanib doon, inano ko, binlock ako. So nakaramdam ako ng lungkot mga panahon na yun, Brad. Dahil syempre, nawalan ako ng mga kaibigan, nawalan ako ng mga kapatid sa pananampalataya na hindi ko naman hindi ko naman ginawan ng masama. Kumbaga, dinamay nila sa mga bagay na alam mo yun bro, dahil hindi, alam ko wala akong, wala akong ginawang masama sa kanila. Ang pinaglalaban lang yung maling turo ng kanilang leader.
Mm. Mm.
So, sa madaling sabi bro, ay ayun nga, umalis na nga ako sa kanila. At yung time na rin yun Brad, ano eh, meron pa silang style na may paraan pa sila na gumagawa sila ng dummy account. Tapos, sisiraan nila yung tao. Ang ginawa nila, ginawa nila ako ng character assassination na basta lahat ng mga masasamang salita o masasamang ano na wala naman katotohanan, gagawa at gagawa sila ng paraan.
Mm.
Kaya, kaya nung mga, kaya yung mga huling nag-expose, nasabi ko talagang ano talaga, tama yung Karanasan nila sa karanasan ko. Dahil yun talaga ang way nila na para siraan ng tao. Gagamit sila ng dummy account at sisiraan nila yung mga tao, yung mga dating kapatid. Uh, ako po si Anya Ko at naging kaanib po sa M C G I o ang dating daan. Sampung taon po ako dyan, mga kapatid. Uh, way back nineteen ninety-seven ay sumusubaybay po ako sa mga programa ni Brad Eli. At apat na beses po akong nagpadoktrina dyan. Doon sa tatlong beses na padoktrina
Paano apat na beses, bro? Ano, ibig sabihin, nabuo mo tapos inulit mo uli?
po. Opo, opo bro. Kasi uh, nineteen ninety-seven bro, uh, unang dok- uh, nagpadoktrina ako, hindi ako natuloy. And then two thousand five, ikalawang doktrina, hindi rin ako natuloy. two thousand nine, nagpadoktrina uli ako at hindi rin ako natuloy. So twenty thirteen lang po ako na naanib talaga. Kasi ng mga panahon na yun bro, siyempre may mga tungkulin din ako, may trabaho, at siyempre may mga vices ka pa, at iniingatan ko na uh, huwag maano yung iglesia. Kasi paniniwala ko noon bro, nasa totoo tayo eh, di ba? Ayaw kong mabahiran ng hindi maganda yung iglesia, lalo na sa mga panahon na yon, eh hindi ko pa maiwanan. So sabi ko, saka na lang, saka na lang ako aanib, mga ganun. Noong twenty thirteen, doon ako nagpursiging umanib at natapos ko po yung doktrina. Ayun, awa ng Diyos, nakapagpatuloy naman ako bro. At tuloy-tuloy naman, wala akong absent, aktibo po ako dyan sa, sa dating daan. Actually, sa lokal ako ng Quiapo, Brad, naanib. At before, bago ako naanib, uh, talagang pumupunta ako kay Brad Eli. Nagtatanong ako sa Bible exposition niya, sa live. Actually, meron nga akong dating uh, video na lumabas sa T V na nagtanong ako sa kanya. And then, napanood ng mga classmate ko. So, yung mga panahon na yun bro, talagang ano ako, kumbaga masasabi natin die hard, die hard ako kay Brad Eli kasi ang paniniwala nga natin, ganun. So, later on, dumating yung time na nakapag, ano na ako, kasi parang nangyayari, tagapakinig lang ako at hindi ko naman ako naanib. So, noong twenty thirteen, ako ay nabautismuhan na. Yun, hanggat na ano si Brad Eli at pumanaw nung twenty twenty-one, Brad, ano ako, uh, hanggang nagpapatuloy ako, wala akong absence sa kanila. Nung namatay si Brad Eli, siyempre lahat naman tayo nalungkot, nagkaroon ng pagdadalamhati. Nung time na yon, Brad, nagpatuloy pa rin ako kasi ang paniniwala ko, si D S R ay siya ang, siya ang makapagpatuloy sa mga nasimula ni Brad Eli. Actually, di ba, yung legacy na sinasabi niya dati ay kanyang itutuloy. Naghintay ako ng isang taon na talagang pinakinggan ko siya. Actually, parang na rin akong ano noon eh, bro, eh, uh, Naging, hindi ko naman masasabing panatiko, pero naniniwala ako na si D S R ay talagang siya yung parang tutuloy niya si, yung ginagawa ni Brad Eli. So, anong nangyari, may mga may napapansin na ako. Ang una-unang napansin ko, Brad, yung ano, yung ang, ang debate ay paggawa ng mabuti, bro.
Mm.
Kung naalala mo yun, ay tinuro niya yun.
Mm.
Sabi ko, parang hindi na yata tama. Kasi hindi naman ganun ang turo sa atin ni Brad Eli, di ba? Ang turo ni Brad Eli, ang aral, dapat kapag nasa katotohanan tayo, ay iaano mo yon, ipaglalaban mo kahit saan ka makarating.
Mm. Mm.
Doon ako, ano, doon yung, yun ang aking pinanindigan. So sabi ko, hindi na tama itong tinuturo ni ng leader ngayon. So sige pa rin, nagpatuloy pa rin ako. Hanggat dumating yung sinasabi niya, wala, hindi na raw siya maikipagdebate, at meron pa siyang itinuro ng yung Job, sa Job na ginamit niya yung salita ni Satanas.
Mm.
And then sabi ko, hindi na, hindi na ito. Hindi na ito yung pananampalataya na, na ating pinag, ano, pinagmulan o natutunan. So, umalis ako. At ang ginawa ko, Brad, ang ginagawa ko sa social media, naglalabas ako ng hinaing way back twenty twenty-two. Doon ako nag, ano, nag, naglabas ng, yes, bro.
Active ka pa noon? Mm.
Pero ano na ako, uh, medyo dumidistansya na ako, Brad.
Mm.
Actually, sabi ko, kailangan ma- ma-express ko yung totoo. Kasi that time, Brad, uh, ano yun eh, lahat ng mga sinasabi ni ng leader nila, ay talagang pinapost ko sa social media.
Mm.
And then, may isang kapatid sa lokal na nakakilala sa akin. Sabi niya, ano yun, worker yun, Brad. Sabi niya sa akin, ah, bro, mukhang may laban ka yata kay D S R. Totoo kasi dahil may mga mali na siya, sabi kong gano'n. Sabi niya, may aral ka ba? May laban ka kay kuya. Kakausapin daw ako ng diakono. Sabi ko, sige, okay lang. Kung pwede. Nagkaroon kami ng ano, Brad, nagkaroon kami ng Zoom, Zoom meeting. Humarap ako sa kanila. Ang expectation ko, bro, ilan lang sila roon doon sa kami-kami lang mag-usap. Kasi sabi, kakausapin din ako ng K N P. So, lumabas, bro, walang K N P na dumating o nasa Zoom. Ang nandoon lang yung zone servant, district servant, tsaka yung mga kasama ko doon sa lokal. And then, bago ako isalang sa pagtatanong nila, ang sistema pala nila, bro, bawat isa sa mga kapatid na nakakapansin sa'yo o nakakita sa mga post mo, mag, magkakaroon si, ano, magpapatotoo sila laban sa'yo. So, ang ginagawa nila, bro, yung iba, wala naman laban sa akin. Tapos, ang sabi sa akin nung ano, ng diakono nila o servant, ah, may, meron ka bang laban sa aral ni Kuya? Sabi ko, sa laban, sa aral ni Kuya, may laban ako. Pero sa aral ni Kristo, wala akong laban. Sabi ko gano'n. Kasi ang pananampalataya ko, ang natutuhan ko kay Brad Eli, kapag mali, dapat umalis ka eh.
Mm.
Huwag kang mananatili sa mali. Dahil pag alam mo mali, dapat umalis ka.
Mm.
So, yun ang stand ko. And then kung matatandaan mo bro, di ba, meron akong pinak- may pinarinig ako sa yung uh, audio voice dati.
Mm.
Uh, yun yun eh. Eh, ang nangyari bro, nagkaroon kami ng pagkatalo. Ah, kasi ang punto pala roon bro, hinahanap ko sa kanila yung debating gawang mabuti kung saan sa Bible yun.
<clears throat>
Hindi nila maipakita sa akin yung sitas. Ang nangyari, nagalit sila sa akin at pinagbawalan akong dumalo na sa, sa Zoom. Ang sabi nila sa akin ay huwag na raw ako dumalo at isasabihin doon sa mga kapatid na uh, huwag ko papasukin sa lokal. And then, ayun, simula nun, Brad, ang, yung account ko pala noon ay ikinalat nila sa social media. Umabot pa nga sa international, sa ibang bansa kasi talagang pinag-utos na i-block ako.
Hmm. <clears throat> Mm.
Pinag-utos nila i-block ako kasi ang mga friends ko dati, marami, umabot ng ilang libo. Nung panahon na yon bro, ay ang ginawa nila ay talagang pinagbablock ako. Pati unti mong relatives ko nakaanib doon, inano ko, binlock ako. So nakaramdam ako ng lungkot mga panahon na yun, Brad. Dahil syempre, nawalan ako ng mga kaibigan, nawalan ako ng mga kapatid sa pananampalataya na hindi ko naman hindi ko naman ginawan ng masama. Kumbaga, dinamay nila sa mga bagay na alam mo yun bro, dahil hindi, alam ko wala akong, wala akong ginawang masama sa kanila. Ang pinaglalaban ko lang yung maling turo ng kanilang leader.
Mm. Mm.
So anong nangyari? Ayun, so nagkaroon ako ng lungkot o parang parang ano lang, kumbaga, sige, sige, tuloy lang. Hindi ako natakot eh. Kasi tama nga po yung sabi mo, Brad, na huwag talaga matakot na umalis.
Mm.
Kaya ako, ang pinaglaban ko talaga doon, katotohanan, hindi ako natakot umalis. <clears throat> Kahit na nakaramdam ako ng kalungkutan ng mga panahon na yun, uh, talagang buong puso kong umalis ako sa kanila, kanilang samahan. Wala akong pagsisisi. Kaya alam ko, tama, nasa tama. Sa mga pagkakataon na yon, unti mong kamag-anak ko galit sa akin. Kasi meron akong isang kapatid, ay isang kamag-anak na membro din sa kanila. So tinawagan ako. Sabi sa akin, bakit daw ako? Ang pinagbibintangan pa nga nila, Brad, ano eh, si Yuli ang nag-udyok sa akin na umalis. Sabi ko, walang kinalaman si Yuli dito.
Ako ang kusang umalis. Walang kinalaman si Yuli.
Mm.
Kasi pinag-, pinararatangan nila ako na, kasi yung mga panahon na yon nag-expose si Yuli at sinasabi nila na sumama na raw ako sa kanya. Sabi ko walang kinalaman si Yuli rito.
Mm. Teka bro, makat kita para may consistency yung yung uh, kinikwento mo. Bakit naman napasok si Yuli?
Oo. Kasi bro, ganito, nung mga panahon na yon, twenty twenty-two, si, kung matatandaan natin bro, si Yuli lumabas sa YouTube.
O, yan yung lumabas siya sa YouTube tapos uh, hinahamon niya, di ba, si Daniel Razon.
Nag-expose. Yes, yes.
Ah.
Ang, ang iniisip ng ibang mem- membro doon na si Yuli ang nakahikayat sa iba o sa akin na umalis. Pero ang katotohanan, wala siyang kinalaman sa pag-alis ko.
Mm.
Kumbaga, talaga, wala talaga ang naka, nakapansin sa mga mali ni ng leader nila. So, sa madaling sabi bro, ay ayun nga, umalis na nga ako sa kanila. At yung time na rin yun, Brad, ano eh, meron pa silang style na may paraan pa sila na gumagawa sila ng dummy account. Tapos, sisiraan nila yung tao. Ginawa nila, ginawa nila ako ng character assassination na basta lahat ng mga masasamang salita o masasamang ano na wala naman katotohanan, gagawa at gagawa sila ng paraan.
Mm.
Kaya, kaya nung mga, kaya yung mga huling nag-expose, nasabi ko talagang ano talaga, tama yung karanasan nila sa karanasan ko. Dahil yun talaga ang way nila na para siraan ng tao. Gagamit sila ng dummy account at sisiraan nila yung mga tao, yung mga dating kapatid. So, ang ginagawa ko, Brad, ako rin isa sa mga, kung sa, sa F B noon, ako yung isa sa mga nakikipag, uh, nakikipagtalo. Kasi talagang, ano ako eh, Brad, eh, fighter ako noon eh. Talagang nilalaban ko yung totoo. And then, ayun, hanggat na na-meet ko na itong si, ano, hanggat merong, merong isang kapatid na nagsabi sa akin na kung po pwedeng uh, sumama ako sa grupo ni Yuli.
Mm.
And then, yung grupong yon parang ano lang, yung G C lang.
Mm.
So, yung time na yun, wala pa, wala pa yung grupong M C G B na sinasabi nila.
Mm.
Right? Oo. So, ayun bro. Sa madaling sabi, Brad, uh, naging ano ko, napasama ako sa M C G B ni Yuli. Way back twenty twenty-two kasi ang purpose lang namin yan, bro, ay makapag, makapag Provide kami ng mga videos noon ni Bess para makapagpatuloy yung mga kapatid. Kasi naawa kami sa mga kapatid na umalis na walang, walang mapupuntahan. I mean, walang gusto nilang makapanood o makapagpatuloy, eh wala silang mapapakinggan dahil nga ang mga videos ni Bess sa YouTube ay ano na, ay pinag, pinagpuputol o inalis na.
Mm. Mm.
So, pero ang time na yun, Brad, wala pang ano, kumbaga ang priority lang namin ay magkaroon lang kami, makapanood lang kami ng mga videos ni Brad Eli. Kasama ko dyan yung mga kapatid ni Yuli.
Mm.
Pero wala pang, wala pa si Yuli noon ng mga panahon na yun. And then, merong mga ibang kapatid na ikipag-ugnayan sa akin hanggat dumami na dumami kami.
Mm.
And then, nung medyo dumami na kami, Brad, ayun, doon na nag-umpisa na magkaroon kami ng ano, uh, grupo. O, ang nagtat ang pangalan ng M C G B, bro, si Yuli.
Mm.
Si Yuli ang nagtayo, siya ang nagbigay ng pangalan.
Mm.
Pero hindi siya yung, hindi siya nagsasabi na hindi, uh, hindi raw siya leader doon sa grupong yun.
Mm.
Pero nung time na yun, okay naman yung aming mga ginagawa, bro. Yung mga aming paglalabas ng mga videos, mga ganun, bro. So, ayun lang, bro, ang aking uh, may share kahit konti sa iyo.
Eh, anong ano ngayon, bro? Kumusta ka naman ngayon?
Ayos naman, bro, ayos naman. Actually, um, namumuhay naman tayo ng normal, uh, nakapag ano, sa buhay.
Mm.
Bro.
Mm. Ah. Ikaw na.
Ay, isa pa pala. Hmm, sige, bro.
Sige, sige, Brad.
At isa pa pala, bro, yung halal, regarding doon sa halal, ano eh, uh, isa rin yung, isa yung paraan dati na nagkakaroon ng kalituhan yung mga kapatid.
Mm.
Kasi sa, sa karanasan ko, bro, ay parang, di ba yung halal, wala naman, wala naman masyadong paliwanag sa atin kung paano. Ang sinabi lang naman sa atin dati ay, ano, ay alay sa Diyos ito.
Mm.
Di ba? So, meron kasi isang pangyayari, Brad, na naging karanasan ko. Como paniniwala na sumasampalataya ko yung isang pagkain na manok ay bawal sa atin, ay may pagkakataon na nasa isang ah, kumpanya ko kasi nagtatrabaho may trabaho ako noon and then ang nangyari yung boss ko hindi kami pina pinalalabas para mananghalian.
Mm.
Eh, yung panahon na yun ay Christmas.
Mm.
So kami-kami mga ano kami mga empleyado, ang sistema ng boss namin, doon lang kami kakain doon sa loob ng company.
Mm.
Eh, ang nangyari nag-order nag-order ang boss ko ng ano, ah, pagkain ng manok, yung alam na natin yun kung saan galing.
Mm.
So, yung manok na yun brad, siyempre sa sobrang ano namin, ah, sa sobrang ah, pananam ah, gutom na kami no'n, eh, siyempre.
Mm.
Ang ginawa namin bro ang ginawa ko bro, napilitan ako kumain doon sa bawal na pagkain na halal.
Mm.
Kaya nagkaroon ako ng takot nung mga panahon na yun.
Mm.
Kasi alam mo yun brad, ay siyempre paniniwala natin nagkakasala tayo, pero mali pala. Mali pala yung gano'n.
Oo. Kasi yung halal, hindi naman yung handog sa Diyos-Diyosan eh. Nagsimula kasi yan, kung natatandaan niyo mga kapatid, nung dating-dati pa may nagtanong tungkol sa halal.
Mm.
Ang sabi lang ni Bes nun, eh, sa ngayon, wag mo nang kumain. Kasi papaimbestigahan niya, di ba? Dahil ang concern niya ng mga ano, como may halal, permissible, ibig sabihin, pwedeng kainin ng Muslim, nilagyan ngayon ng parang, ah, baka handog ito sa Diyos-Diyosan, sa Diyos nila. So hanggang sa, kumbaga, yung temporary na ano na yon, na-retain. Dati nga, kahit nga betchin, di ba? Dahil yung Ajinomoto, natatanda mo, Brad Anya, eh, yung betchin may halal.
Yes, yes, oo.
<laughs> Eh, nako, naging problema ng, naging problema nating lahat yun eh.
Actually Ang
Pa- ano pa kakainin natin? Eh, halos lahat ng pagkain, lalo na dyan sa Pilipinas, eh, may betchin. <laughs>
Kaya nga bro nung problema rin namin 'yan ng misis ko, eh, kasi dati komo bago lang akong kapatid, eh, sabi ko sa misis ko, "Oh, wag mo wag mo akong bibilhan ng halal na may mga tatak."
Mm-mm.
Kaya sabi ng misis ko, "Bakit gano'n? Ano bang ano niyan?" Ganyan, ganyan. Sabi, "Basta basta, ah, sundin mo lang yung gusto ko." So parang nagkakaroon ng ano brad, nagkakaroon ng hindi magandang ano ba yun, um relas relasyon kami kasi nga minsan yun ang pinagmumulan ng pagtatalo namin.
Mm-mm. Oo.
Dahil dahil sa halal. Na noon na hindi pa ako kaanib, eh, kahit ano kinakain ko o pwede kong makain. Pero nung naanib ako, parang, "Wag, wag, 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 bawal, bawal sa amin 'yan."
Mm-mm. Mm-mm.
Na gano'n ba.
Mm-mm.
Oh, eh ngayon naunawaan na natin eh, di ba? Para doon sa mga bagong mga nakikinig lang sa atin, eh para malinawan sila, imbento lang po yan, mga kapatid. Hindi po yan handog sa Diyos ng Muslim. Hindi ko ginagamit yung term na Diyos-Diyosan kasi actually it's offending sa mga Muslim. Nirerespeto naman natin sila. So, Diyos ng Muslim ang proper term siguro kasi kung hindi naman natin kinikilala or iba yon, eh di Diyos ng Muslim, mas magandang yun ang i-term. Kung handog yun sa Diyos ng Muslim, eh hindi rin naman totoo. Kasi ang Muslim community mismo, ang Muslim uh, uh, authorities, sila mismo nagsasabi, hindi naman handog sa Diyos nila o kay Allah ang karning halal. Ang ibig sabihin lang ng halal ay pagkain na nirerekomenda nila sa kapwa nila Muslim para kainin. Why? Una, malinis. Wala pagka ang mga karne, uh, baka, manok, ibig sabihin, kinatay yon according sa ritual na sinusunod nila. Eh, yung sinusunod nilang ritual ng pagkatay ng karne, parehong-pareho sa Kristiyano. Paano? Hindi patay, hindi double dead. Ginigilitan ng leeg, pinaaagos ang dugo. Eh di malinis. Yun yung halal na karne. Eh ngayon, Brad, eh, ano eh, dinadasalan daw. Eh pagka ganun dinadasalan, magkaiba yung dinadasalan sa inihahain.
Oo.
Nagsasabi lang kasi sila na parang nagpapaalam sila, etong karneng ito, kakainin namin. Pinagpapasalamat lang nila yung karne. At pinapaalam lang nila. Hindi nila hinahandog sa Diyos niyang Muslim. Yun lang yun, mga kapatid. Hindi yan handog. Actually, nung nalaman ko nga yan, ibig sabihin, mas tama palang kainin natin yung halal bilang Kristiyano kasi according sa sa aral din sa Biblia eh, yung paraan ng pagkatay nila. Walang problema doon sa halal. Mas masarap, mas maganda pa nga kainin yun dahil nakakatiyak tayo, hindi yun double din. Pinaagos talaga ang dugo. Yun. Yun ang ano nun. Kaya para doon sa mga bagong nakikinig, Brad Anya. Eh, ma maano ko pala, kasi yung iba hindi nila alam eh. Di ba, Brad Anya, ano ka, no? Uh, Chinese ka, di ba?
Opo, opo. Half, half.
Pure, pure Chinese ka ba?
Half Chinese, Brad.
Ah.
Yung Yung father ko po yung Chinese and then yung mother ko Filipina.
Ah, so, marunong ka, fluent ka ah, ng Chinese?
Ah, okay naman bro, Ah, fluent naman.